Guys, alis muna kami ni Daddy. Sakay muna kami sa kotse ni Naya Pop. Ayan, and then yung sasakyan namin. <laughs> Nakapark lang. Kasi bibili ako ng PE. PE uniform ni Kian. So kanina guys, nag-vlog na ako and nai-publish ko na. Kasi parang ano lang yun, talk-talk lang yun guys. Pero ngayon, naisipan ko mag-vlog kasi nga pupunta kami sa school ni Kian. Eh, nabasa lagi ning 1,000 niya dad. Tungod niya sa aircon. Yung aircon namin guys, kailangan sa bahay ba? Kailangan na yung linisan. Cause tumutulo na siya kapag nag-on yung aircon. And since wala itong ano dito, walang mount, car mount. So dinala ko lang yung aking ano ba tawag nun? Yung aking ay <laughs> ito. Ano guys, ano ako guys, lumulutang ako kasi sleepy kasi ako <laughs> guys. Tripod. Yun. So alas 2 daw yung out ni Kian, but I'm sure yung batang yon dumaan pa yun sa mga ano, 7-Eleven, kung anik-anik pa yung dinaanan ng batang yon. So iniwan ko na talaga yung key namin doon guys kasi kahapon kawawa yung bata, hindi siya nakapasok kaagad. Kasi nga nagka ano mi guys ba, nagkabaiwas mi. Di ba Daddy? So bagong ano to guys, bago yung makikita niyo yung environment na sinasakyan namin, bagong sasakyan. <laughs> Hindi na yung blue. Kasi blue yung parating yung nakikita eh. And ano pa ba? So alas 3 pa ako out guys. So magbibili lang talaga ako ng PE para wala nang kulang yung ano namin. Uniform ng bata. And umaambon, ay hindi umaambon. Makulimlim na naman yung langit. I'm sure it's going to rain again.
Bukan na syudad.
Maya maya, uwan na din.
Baha na ganing Guadalajara.
Hala.
Basta lang mami, baha gamay.
Nanawag din siya.
Ako nanawag. Kay kita mo ko videos Guadalajara baha ko, baha gyud lang mami, baha gyud eh.
Oh. Oh. Baha daw guys. Lakas daw ng ulan sa city. At tapos yung OM ko nag-post siya na nawala daw yung connection na internet nila dahil sa lakas din ng ulan. So baka hindi na yun makakabalik kasi nga kapag yung PLDT mga ganyan na loss, LOS daw guys. Wala na yan, loss of signal.
Pero buti naman dito sa Talisay at hindi pa. Mainit, Dad, ang aircon. Kasi nababad sa ano eh, sa labas. Bukas, hindi na 4:30 o 5:30 darating sina Papay. Around 6:30 na. So at least gising na ako niyan para masamahan ko si Daddy na sunduin sila ba sa pier. And then after which, I'm sure uwi na sila kaagad. Ihatid lang nila kami din pabalik. And ang oily-oily ng skin ko, maliligo ako tonight. Babasain ko yung buhok ko. After ko maglaba, maliligo ako. Kasi it's been, what, 3 days na naman tong hair ko na hindi na naman nabasa. So magpapasounds lang muna ako guys ng Spotify. Speaking of Spotify, wala pa ring ads yung Spotify ko. Good thing. Thank you. Ang tsaka kasi guys, kapag may ads, like yung YouTube ko may ads. Meron namang YouTube Premium, pero 150 ang buwan-buwan ay ayokong gumasta ng ganun ka, well, hindi naman, okay lang naman sa akin na may ads, di ba? So, I did not opt out. I opt out pala. I opt out on that. So, pero tong Spotify, so far, wala pa siyang ads. Sabi kasi ni Papay, baka may ads na yon kasi tapos na daw yung kontrata niya sa Spotify. Pero may Spotify o wala, okay lang din naman.
Alas 3 pa.
Alas 2 pa kapin. So we can still pass. Ah, di man dita di agi ito.
Diretso man ta.
Diretso man dita. Wala kayo guys. So, nakabalabal ako guys kasi binigyan ako ng guard. Kasi daw bawal talaga dito daw naka-sleeveless. Ano ba yan? So si Kia nakauwi na, tinawagan niya ako. Sabi ko may ano na, yung key, iniwan ko na doon sa lalagayan namin. Para in kaso dumating siya. O, di dumating talaga siya. At least nakapasok siya. Ay, nako. So after namin dito guys, baka bibili ako ng tinapay kasi nagugutom ako guys. Babayaran ko lang muna to. So pabalik naman ako guys. Ayan na. So ang kulang ko na lang guys is yung gila. Sabi ko kay Kian, eh, kasi kulang din naman tong sukli. Ang gila kasi costs around 400 plus.
Doon si Daddy. <laughs> Nakapasok ko rin si Daddy, naka-sleeveless siya. Stricto naman dito, guys. Uy, bawal talaga naka-sleeveless, naka-shorts. Excuse me. At least ngayon alam ko na. Kapag weekdays, pag pumupunta kami dito, dapat naka-pants talaga. Ito na. So, dali guys. Ito na guys, green and blue. Yung blue is the jogging pants. And then the green is the kulay para sa grade 7 or first year. So, basta saan ba't matatapos din tong anak ko dito, guys? Tiyagaan lang talaga. Sabi ko nga sa kanya, before you know it, tapos na naman, tapos na yung school year na to. And then, basta may trabaho pa si mama, kakayod, kakayod pa si mama, guys, and papa niya. Para may tagahatid sundo sa kanya. Alright, so, magbablog ulit ako pag sakay ko sa kotse. And I'm back, people. So, ito na siya, guys. Green yung freshman or grade 7 na t-shirt and then dark blue.
Si kuha mo na eh.
Ay lang mo, ato pa man tagpuan.
Si Clark ni Sean? Oh, si Sean, oh.
Ah, siya na.
Mura.
Di, si Clark na.
Oh, si Clark. Asa ka skiyan?
Tuan na! Nanawag na gay nako.
Ay, na,
Kay di siya kasod. Ingko na laging yawi diha. Siya aw, narading yawi diri.
Gusto mo siya pagtawag.
Cellphone niya.
Gawa mo niya dad ang cellphone.
Ambot, di niya gibutang. Basta nakatawag man siya. Basta na.
Ah, iyang giablihan ang bintana.
Oo.
Iyang gikuot niya yung cellphone.
Oh. <laughs> Mao to. Mao to.
Kaya ako man tong gi-screw balik.
<laughs>
Okay.
Okay. So guys, yung keyless ni na kuya hindi umaandar. Parang ano, busted siguro yung ano, or ano ba. Kagaya nung sa amin. So ang ginawa sa amin,
Oh, di ba ka ni battery sa iyahang keyless
ya bago man na.
Oh, di bago daan ang battery.
Anyway, bukas andito na naman yung mga anak ko. Uy,
Si kita.
kita ato eh. So, they will just call the person who installed their keyless to have it fixed. So, wala na naman kaming ganap, guys. Oh, traffic. Ah, good luck sa traffic namin dito sa Tabunok.
Ayan, traffic siya guys.
Bante day sa mga kadakog lugar day di mo kang bante. Ugat sa kaday na.
So after nito guys, dadaan muna ako ng 7-Eleven. We're gonna buy Gardenia na bread. Kasi yung suki ko na bakery guys, lately hindi na masyadong fresh yung mga tinapay nila. Yeah, nakasamo ka na diya.
Ano kay diya?
Crowded, crowded kayo, yes.
Kita taglain nga doon ka 7-Eleven.
Yes. So, in fairness, kaya gusto ko guys kung next year ko if kung meron ba na mura na Wigo, yun ang bibilhin ko guys. Ibibenta ko yung minivan namin and then we will buy ano, sana mura na lang yan pagdating ng next year. Kasi alam ko naman marami pang mga second hand guys na ano. Ang ano lang talaga is magdadala kami ng mekaniko to check yung makina, yung battery, lahat. I-check lahat guys para di mi magmahay guys ba. Ini mo palit mig laing sakyanan. Okay, so mamaya ulit guys, 7-Eleven kami. Maghanap kami ng kung may 7-Eleven dito sa may Lawaan. So bahay na kami guys. And nandito na yung anak ko. Say hi, oy! Hello. Nauna na siya sa amin guys. And bumili ako ng tinapay from Ichiban. Tag 102 siya guys. Ang mahal no? So yan lang muna ang aking vlog for today guys. Ay di, kain muna ako. Kain muna ako ng tinapay kasi nagugutom ang lola niyo. Lagay ko kayo dyan. Kuha lang tayo ng palaman. May palaman pa ba dito? May palaman. Ladies' choice. Kasi nagugutom ako. And ang ulam namin tonight guys is sardinas na may ano, may miswa. Miswa. Saan ba yung water ko?
Tapos dito to.
Fuse. Bakit?
Yun eh.
Fuse?
Battery sa doorbell.
Oh, sus. Yan, itingog na lagi ito iyang kuan. Pag off nimo.
Wow, sila ko mutingog.
Oh, di ditong autong kuya.
Ah, one, why?
Hala.
Yapon.
Hala, paybawas kuya. Paybawas kuya ana ugma.
Gutom ako, guys.
Dili mo lock. Dili mo open.
May klaro. Yung kilas ni na kuya, guys, hindi gumagana. Ikakakabit lang yan. To 7 yung bayad nila. Ang samantalang sa amin, magkano lang sa ato, dahil God? 800?
Mm.
To 7 yung chinarge ng mekaniko.
Dito itayo 500 mo siguro. Dito sa bukuan.
Sarap. Sarap ng Lady's Choice. Ang tagal na tong Lady's Choice, mga 3 months ago, hindi pa rin naubos. Kasi kami lang dalawa ni Daddy yung kumakain nito. Si Kian, hindi yan kumakain ng mga ganyan. Yung sa kanya, Goya. Naipanak! So after nito guys, maglalaba lagi ako. Maliligo ako kasi oh. Kita nyo yan, may natural oil na. So meaning, kailangan na siyang basain. Ito ko isa. Last. Itong maliit lang. Para may energy ako habang naglalaba. Kasi baka himatayin ako sa gutom. <laughs> Charot. Charot naman yung mga ganyan guys. Eh. Huwag naman sana.
Busog ka kaya? Ha? Uy, busog ka ba ka? Ah, busog na din siya ma. So kita na wala na ibalik ang baboy.
Ito mukhaon pa na sa dad eh.
Ha?
Siya mukhaon siya.
Busog, busog ko siya. Oo, oh, ano ko siya?
Baka na may klaro. Di ba guys?
Ano ko garden niya? Di mo eh.
Ang kay August 5 man ang expiry. Ari ko sa August 7.
Saan dito ron? August?
2.
Ah, 3 days no?
Sarap ng water. Ang sarap ng water
Na walang amoy.
Na walang amoy. Mo dito yung kuya, baho lagi ning kuan.
Ako gani nga anak di ko nimo.
Ako kabantay adto. Kasi nakuan to siya sa
Magpatay.
Magpatay. Yung isang ganito namin guys ba? Stinor ko kasi siya sa ilalim ba ng ano namin.
Dito Yung gibutang.
This cabinet, kanang first cabinet.
Kaya ilaw?
Dili. Diya kanang na mga Tupperware ba? Ambot kanong nabaho siya.
Das patuhan lagi.
Ha?
Patuhan.
Dili kana ba? Kana ba diya ba? Kana imo mga condiments.
Tao mo kadaghang ok-ok mo baho. Mo ok ko pili ko lagi pulo eh.
Ayan. So, ito na lang isa guys. Yung isang ganito namin, gilabay na ni Daddy guys. Tinapon na niya kanina kasi kahit anong, ano niya, anong hugas niya ng sabon,
Kaya nung dito ato kuan.
Ang baho daw.
Ay.
Buti hindi kami nagkasakit. Pero hinugasan naman namin. Kaso lang, yung baho lang siguro talaga niya ba? Na ano na siya guys, dumikit na talaga dun siya sa acrylic. Kasi acrylic to eh. So isa na lang to, bibili ako ng isa pa kapag may oras. Kapag ma-reminded ako. Pag nag-grocery kami uli, bibili ako ng isa pa. Kasi wala na kaming hot and cold guys. Tapos yung nabili ko pang takuri, sus, nasira kaagad. So, bibili ako ng Hot Tough Mama na brand lang na ano, na ayun, electric kettle. Para balik na naman kami sa dati <laughs> na walang ano, hindi naman namin kailangan na parating may mainit na tubig.
Siya, dugay uli no.
Dito si Shandad, si Clark to.
Clark to?
Ah. Nakaiglas na si Clark dong, no? Oh, siya jud to. Nakita na mo siya dong, mao pa'y paggawas niya. Nga may kay naanad na kakyan nga ikaw na lang usa mo lakaw na, muli. Tama yung anak ko guys, murag correct. May ba naanad na ka ba ikaw na lang uli. Wala ka mahadlok? <laughs> Bigla naman talaga lumaki yung anak ko guys. Uy, yung mga past memories sa Facebook ba, bumabalik. Nakita ko pa yung anak ko guys, my God, ang puti-puti ni Kian, ang taba niya dito. Tapos yung bangs niya guys hanggang dito kasi wala pa siya yung pandemic ba, 'di ba? Hindi pinapalabas yung mga bata.
Natukatig pa.
At very talkative. Ang nag-post ako sa Facebook ng memory nung nag-birthday yung ate ko ba. Tapos pinag-greet ko siya sa ate ko. Napakaliit ng boses. Happy birthday, auntie. <laughs> Tapos ngayon, ayan na oh. Kusog na kayo musukol. Oh? Ay, si babay nila.
<laughs> Oh, bye-bye nila, Daddy. <laughs> Kami lang tatlo, guys. As always. Pero okay lang yan. Life goes on, di ba? Ganito talaga ang buhay namin. So, I'll see you guys again on my next vlog. And kailan ba yung next vlog? Tomorrow. Baka mag-vlog ako. Or baka isasali ko to. Ewan ko lang. Basta I'll just check kung masyado siyang mahaba or kung masyado naman siyang maikli. Kasi yung bago kong pinost, guys, 11 minutes lang yun. Kaninang umaga lang yun, guys. Nasa taas lang ako nun. So ngayon, magla-log out muna ako and then magpapalit ako ng damit na pangbahay and maglalaba. I'll see you guys again on my next vlog. Please like, please subscribe sa mga hindi pa nakapag-subscribe. I'll see you guys again. Ingat kayo parati dahil love tayo ng kinsadan.
Hmm?
Love tayo ng
Love tayo ng tangi.
Panginoon.
Panginoon. Aw.
Yes. Ingat kayo parati dahil love tayo ng Very good.
Panginoon.
So, mamaya, ay, sa next vlog ko na naman uli, guys, ha. Mwah! Babush!